Sige, sige. Asan yung ano mo? Stick. Dapat dinala mo.
Kalimutan ko nga.
Ito ilagay mo sa ilalim yung cellphone mo. Ganyan. Para kuha.
Nakalimutan ko nga.
Magandang kuha.
Grabe. Ay, grabe. Grabe no, halos sumayad na eh. Nakakatakot.
In 800 meters, turn left. In 200 meters, turn left. Turn left.
Dito tayo kumuha ng lupa eh. Yung umakyat tayo dalawang beses.
Saan?
Ha?
Saan?
Hindi ito yun. Yung inakyat natin, yan yun oh. Bundok.
Pinakamatarek?
Oo.
Yung kasama si Ray?
Oo.
Hindi na ako ulit. Grabing hingal ko noon eh.
Baliw, hindi ka naman pupunta ron eh. Ibig sabihin, dito tayo noon dati.
Ah, ah, ayoko na umulit doon. Grabe naman yung tarik noon. Diyos ko.
Ayan o, dyan inakyat namin yan oh.
Parang gugulong talaga ako, Jen. Grabe.
Yan.
May tungkod kaming dala dyan, Jen. Grabe <laughs> talaga.
Turo ko sa inyo, yung inakyat namin. Isang oras eh.
Ulitin natin.
Hiking ulit. Papabuhat ka na nga noon eh.
Ulitin nga natin.
Ulitin.
Kala ko yung gumulong si Princess sa Cardona pala yun, no?
Oo, sa Cardona, sugatan yun nga.
<laughs> Dire-diretso.
Bum Paano bumitaw?
Gulong siya ka.
Alam niya mga madulas yung mga bato doon, hindi pwedeng ano eh.
Tapos dire-diretso yung gulong sa pinakababa.
Ang takot ko talaga noon.
Ginawa akong bola eh.
Kasi baka mamaya may ano, matulis.
Ginawa akong bola.
Nasalo siya <laughs> ni Toto.
Ginawa tuloy akong bola.
Saan?
Yung sa Cardona gumulong siya.
Oo, no?
Grabe rin yung tarik din noon.
Nagugulong-gulong pa
Tapos yung lupa ay napakadulas. Ay ng mga bato din. Wala ka naman din halos makapitan eh.
Mga bato-bato lang. Ito, ang ganda oh.
Ang ganda.
Saan na yung bahay dito?
Wala na, pinagiba ko.
Ala. Di ba yung malaking bahay yan?
Oh, pinagiba nila.
Dito yung murang saging, mamaya bili tayo pagbalik.
Yan, mura yung saging. Magkano lang nga yun yung isang bulik? When, ano? Kano? Wala pang 100, di ba? Mukhang unggoy ka nakakakain ng saging.
Overnight pa nga.
O Baguio daw, balikan, no?